Maaga tayong gumising dito, mga kadudong. Araw ng linggo tapos may gagawin tayo. Mabilisan lang to, ito ang mga nangyari. Dahil umulan, napaisip tayo na mamili. Kasama ko dito ang misis ko para bumili ng malagkit na bigas para gawing champurado para sa malamig na panahon. Para rin sa tiyan natin na kanina pagutom. At dito sa unahan, bumili tayo ng tinapay. Panglaman na din sa tiyan kung sakaling tayo maghihintay sa pagluto ng champurado kasi alam natin ito isasaing pa. At dito banda, hinugasan na ng misis ko ang malagkit na bigas para malinis sigurado. Di tayo marunong magluto nito kaya mag-video-video lang tayo. Dito dahan-dahan na nilagay ang malagkit ng bigas. Ganito daw ang tamang proseso kaya hanggang tingin-tingin lang tayo. Talagang dahan-dahan lang sa paglagay kasi para ka ditong naglulugaw. At dito banda, di na talaga natin napigilan. Napaisang tinapay na tayo kasi tumutunog na talaga ating tiyan. Para rin ang ating sikmura ay magkalaman. Sa paggawa ng champurado, ito ang ating panghalo. Dark hot chocolate na galing pang ibang bansa. At dito minimikos-mikos na natin ng dahan-dahan para hindi magkadikit kasi malagkit na bigas ang ating ginamit niyan. At pagkatapos, nilagyan na rin natin ng pampalasa. Kapag makita mo, ikaw talaga ay magdududa dahil ladies choice ang lagayan at kondensada ang laman. Pero okay na rin para manamis-namis talaga kahit muntik na maubos lahat sa paglagay. At syempre pagkaluto, agad tayong kumain. At sa sobrang sarap talagang napatulala tayo. Iba talaga basta misis ang magluto sa atin. Okay ba ang luto sa imong misis dong? O, kung ako'y pasultihon, perting okay yun. Pagkatapos niyan, dahil lumupa na ang ulan, mag-prepare naman tayo para pumunta sa simbahan. Dahil araw ng linggo, talagang hindi natin ito malilimutan na magpasalamat sa Panginoon
Sa mga pagamhanan ang punuan sa korupsyon. Aron mamunga
sa mga biyayang ibinigay niya sa atin, mga kadudong, at para na rin sa araw-araw nating mga gawain. Naway ating katawan ay kanyang palakasin. At dito kasama ko ang buong pamilya ng asawa ko na minsan hindi buo dahil may kanya-kanyang trabaho.
Gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang
Magpasalamat talaga tayo kahit maliit man o malaki ang ibinigay niya sa atin na biyaya at para na rin sa katawan at kalusugan natin na palagi niya tayong gagabayan sa mabubuti na paraan. At hihilingin din natin sa kanya, mga kadudong, na mailayo niya tayo lalo na sa mga masasamang tao nga nangyayari dito sa ating bansa. At hanggang dito na lang tayo, mga kadudong. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na video. God bless. Amping!